Yan. May sisiw na anim nga lang. Pero okay na yan. At least mayroon ng sisiw. Sana lahat kayo mabuhay.
Ba't mo ako ga ko? Mata
Saka andyan na yung, ayan oh, sa ilalim ng makina yung ano, pato. Naglililim din siya. Yan. Hindi ko na yan estorbohin kasi napakatapang.
Ren, parang baw.
Ay, sorry.
Sa aren? Pula?
Nasa sana man.
Sarado lang. Ay, bukas lang, anak.
Okay, wala akong pagtahan.
Kaya na maluwas.
Tapos ito yung mga pato. Yan. Ang dami na yan. Malalaki na. Tapos may bago na naman. Malapit na yun mag ano, maging sisiw na pato. Ayan. Maliban dyan, ito, dito tayo sa likod. Yan yung manok na pangsabong. Tapos ito yung aking kalabasa. Ayan, malaki na siya. Oh. Pinagsama-sama ko na lang yan kasi nga, nung umpisang nilagay ko yan dyan, parating inaano ng mga manok. Yan. Pero okay na yan. Sa sako, tapos ayan. Sinamahan ko na din ng talbos ng kamote. Yan. Tapos nasa puno, para ano, mag-ano na lang siya dyan sa puno ng malunggay. Yan. Ito yung binabaw ko na ano, pechay. Ayan. Pwede na yan ilipat. Bukas lipat ko na yan doon sa kabila. Ito, kukunin ko na din itong ibang okra. Ayan. Lipat ko doon sa aking plat. Hmm.
Flex ko din ang patola ni Mudra Bells. Yan. Nagagalit si Mama pag kinukuhanan ko yan. Ayan. Yan, malaki na. Ito yung meron pa dito sa baba. Ayan. Oh. Nakatago. Ayan. Oh, <laughs> nakatago. Nakatago yan. Tinago ni Mama para daw hindi ko makuha. Ayan. Ito malaki na. Ngayong linggo pwede na yan.
Si mama, magpatimpla-timpla kape, wala man problema.
Tapos ito, meron pa yan.
Okay, mali. Paano na ini?
Yan pa oh. Mas maraming bunga ito ngayon. Dito lang siya nakalagay. Nilagay lang ni Mama sa poste. Yan.
Kunin na, dapo, uh, uh, ano, ano ka kaya san kinitunong ka?
Hanggang doon sa taas. Ayan.
Kaya layo nakasirkularan bulong.
Ayan. Maraming ano yan oh. Maraming bubuyog.
I-relax, i-relax mo lang ina. Nagkalat na ina.
Pagpasensyan nyo naman na yung mga kasama ko dito, ang iingay. Pagpasensyan nyo ng mga daldal nila. Ayan. Bagay din nyo naman maintindihan yun. <laughs>
Pakaeleksyon sa
Tapos dito pa oh. Ito yung isa pang puno ng patola. Ayan. Dito yan. Ayun oh, may bunga oh. Isa. Malaki na siya oh. Ayan. Tapos, ito yung isa. Ayan. Hmm. Dito kami. Hap, every day kami napunta dito. Kaya lang hapon lang. Para magdilig ng mga pananim ko. Tsaka hinahatid namin dito si Mama. Kasi nagtatrabaho pa din si Mama. Ayan. Thank you for watching. Bye!